Hi mga guys! Mga lodi, ito yung ginawa ko ngayong araw na to, no? So nagtanim ako ng mga kakao. So ayan, sa gilid. At naghukay na rin ako dito ng kanal. So yung lupa, tinatambak ko dyan para magkaroon ng landscape. So ayan, mga kakao na tinanim ko. Yan. So pagdating ng araw, meron tayong mapipensyon. Kasi pag nagtanim ka ng kakao guys, matagal din tumamatay. So parang nagpipensyon ka na rin pagka may bunga na yan. So meron pa doon isa. Hanggang dito lang kasi yung ginawa ko. Maano rin, no? Ilang meters din itong nagawa ko. Yan. So sa gilid may mga kakao tayo dito, no? Pakita ko sa inyo yung iba. So ito yung ibang naunang tanim ko. Yan. Ito. So hindi mo mamamalayan na mga ilang taon na lang lumaki, malaki na rin yun sila. So kabilaan, meron akong tinanim doon sa kabila rin, no? Kabilang side. Sana umulan na. Wala kasing ulan guys. Yung aming palayan di natataniman, no? Kulang pa sa babad sa tubig. Nandun sa kabila.